Kayong lahat ay tinawag upang lumakad sa kapangyarihan ng Diyos. Kayong lahat ay tinawag upang maglingkod sa kapwa na may layuning dalhin sila sa kaharian ng Diyos. At ang kaharian ay may kaayusan upang ang mga mananampalataya ay maitatanim sa isang simbahan kung saan ang pamahalaan ng kaharian ng Diyos ang siyang nagkakaloob ng pagsasanay, pagtuturo, impartasyon at mataas na antas ng kapangyarihan ng Diyos upang sila'y mapagaling at mapalaya. Sa ganitong paraan, ang lahat ng mananampalataya ay magiging malaya, mapapagaling, mahahasa at espiritual na mapapangalagaan sa ilalim ng banal na pamumuno at makatatanggap ng impartasyon upang magampanan ang kanilang pagkatawag mula sa Diyos dito sa mundo upang tunay na mapahiran at maging maningning na ilaw sa sanlibutan. Hindi ito magagawa kung wala ang simbahan, kung wala ang limang kaloob ng ministeryo. Kaya't ang pinakamahalagang gawain ng Diyos ay nangyayari sa loob ng simbahan, sapagkat ang lahat ng bagay ay dumadaloy mula sa mga nangyayari sa simbahan. Umunlad ang mga mananampalataya dahil sa mga natanggap nila sa simbahan. Ang inyong natatanggap dito ay ang apoy at kapangyarihan ng Diyos. Wala nang anumang demonyong pumipigil sa inyo upang maging makapangyarihang instrumento ng Diyos. Nasa katotohanan na kayo, talo niyo na ang dyablo. Nabuksan na ang inyong mga espiritual na mata. Hindi na kayo kayang lokohin ng dyablo. Ngayon kayo ay nagniningning sa liwanag ng Diyos at sa kanyang kapangyarihan paglabas niyo ng simbahan. Nakikita ng mga tao ang kaluwalhatian ng Diyos sa inyo tulad ng nakita nila si Moises at sila'y naakit na lumapit sa inyong liwanag. Kayo'y malaya na. Wala nang demonyong pumipigil sa inyo. Pinalaya na kayo mula sa dating alak. Wala nang kasinungalingan ng dyablo na nagkokondena sa inyo, kaya tunay niyo nang mamahalin ang inyong kapwa. Nais kong makita ninyo ang bigat at kahalagahan ng gawain ng Diyos sa simbahan, na kapag tinawag kayo ng Diyos upang maglingkod, makita ninyo ang tunay na halaga nito at ialay ang inyong sarili. Huwag niyo itong tratuhing pangkaraniwan lamang sapagkat maaaring maging hadlang ito sa pagtanggap ng iba, gayong libo-libo ang maaaring tumanggap agad kung tayo'y magiging handa, sapagkat ang Diyos ay handang kumilos ng makapangyarihan.